10 taon na mula nang ilibing si tatay. Matagal ko nang tinanggap na wala na siya. O akala ko lang. Gabi iyon, 12:00, tahimik ang buong bahay. Ako lang mag-isa, biglang naalimpungatan ako. May kumatok sa pinto. "Anak, buksan mo. Si tatay ito." Napatingin ako sa orasan. Napatahimik ako. Imposible. Pero ang boses, pareho na pareho. Mula sa tono hanggang sa puwersa ng katok. Tumayo ako ng dahan-dahan at lumapit sa pinto. Huminga ako ng malalim. Tatay?" Sumagot ulit ang boses. Mas malapit. Mas desperado. "Anak, sobrang lamig sa labas. Buksan mo naman." Nanginginig ang kamay ko habang iniikot ang doorknob. Pagbukas ko ng pinto, nanlaki ang mata ko. Si tatay. Pareho ang mukha. Pareho ang suot niya noong araw ng libing. Pero ang buong katawan niya ay madumi, maputik. Para bang kakagaling lang sa ilalim ng lupa. Blangko ang mukha niya, malungkot, parang wala sa sarili. Nang biglang parang bumalik ang kanyang alaala at nagsalita, "Miss na miss kita, anak." Niyakap niya ako. Ramdam ko ang lamig ng katawan niya. Hindi lamig ng tao, kundi lamig ng patay. Napaluha ako. Sa wakas, nandito ulit siya. Pero habang nakayakap siya, may napansin akong kung ano sa likuran niya. Dahan-dahan akong tumingin. At dun ko nakita ako. Nakabulagta sa sahig ng sala. Duguan. Walang malay. Nanigas ang buong katawan ko. Parang biglang huminto ang hangin. "Tatay, anong nangyayari?" Unti-unting kumalas si tatay sa yakap. Ngumiti siya pero ibang ngiti, hindi na sa kanya. "Halika na, anak! Naghihintay kami sa'yo." At nang tumingin ako sa sariling bangkay, tumayo Iyon. Dahan-dahan, ngumiti sa akin ang pareho kay tatay. Matagal ka na namin gustong sunduin.